Natapos lang sa loob ng dalawang oras ang traslasyon ng Itim na Nazareno sa Tagum City, Davao del Norte. Si Grette Loreto ng PTV Davao sa detalye, Rise and Shine Claudette. Pasado alas tres pa lang na madaling araw, dinagsana ng mga deboto sa Christ the Eucharistic King Parish sa Tagum City, Davao del Norte, ang itim na Nazareno. Ilan sa mga deboto ay nagsuot ng kulay maroon na t-shirt. May mga naglagay din ng belo sa kanilang ulo. Sinimulan ang pesta ng puong Nazareno sa pamamagitan ng isang misa na agad sinundan ng traslasyon. Ang mga deboto mismo ang humawak at humila sa lubid ang karong sinakyan ng imahe ng itim na Nazareno. Isa sa mga lumahok sa traslasyon ang inang si Jackie Lu. Bitbit -bit pa nito ang maliit na replika ng itim na Nazareno na nasa kanyang pangangalaga sa loob ng pitong taon. Anya, labing tatlong taon na siyang deboto ng puong Jesus Nazareno na nagbibigay proteksyon sa kanilang pamilya. Tungod kay kang mahal na Nazareno, ana siya kanon ay sa among kinabuhi, huwag sa among ang balay. Nagaproteksyon siya sa mga katalagman, mga sakit, nga, muhikap lang ni sa iya ha. Makuangyod, masolbad, mawala ang problema. Ang debotong si Claudia, di rin ininda ang pagodala ng mahabang lakaran. Hiling nito sa itim na Nazareno, pagalingin ang kanyang asawa na biktima ng isang aksidente. Ano ang balik ni siya. Okay. Maa akong ikuha niya balik ang pagpasaan niya sa uh, bisik. Maa akong pasalamatan pa kayo. Tako mm. kayo kong pasalamatan, ka. kapilyon ko kayo kaayuhan ra gyud sa kung bana kana diskrasya sa kagahapon bayang tuhod. Mhm. Mm Ngubag niya. Okay. akong pangayong mauli mm -hmm. siya sa ang tiyang bulatian. Si Shirley panatan yang sumama sa traslasyon habang siya ay may lakas pa. Ha, undang na ning kagubo tugon peace bitaw sa matag pamilya. Tibo kalibutan. Ang kunato ni always pray the rosary. Idol na ako si Jesus, kaya siya akong sandigan. Okay. Trust ko sa iya, 100%. Sana lang yun, pray lang. Nakapaaring naglakad ang dibotong si Bing. Anya malaki ang naitulong ng poong Nazareno sa kanyang pagbabago, lalot naging masilimot din ang kanyang buhay dahil sa bisyo. Nagbibogay ko sa una, isampit dyan ko sa iya, ma'am. nagbago po ko. Pwede na siya akong idoolan po, ma'am. Masalamat po ko nga siya akong nadoolan. Mm. Dili man, wala may perfectong tao, ma'am. Hmm. Pero nakalayan siya ginoo. Pasalamat, gani ko, ma'am, gani. Abot siya diri. Matapos ang mahigit dalawang oras na lakaran, nakarating din ang imahe ng itim na Nazareno sa Sagrado Corazon de Jesus de Nazareno Parish sa Apokon, Tagum City, kung saan sinalubong siya ng mas maraming deboto na may dalang mga panyo na kanilang ipinunas sa itim na Nazareno. Dito sa Santo Niño Parish sa Mabini, Davao de Oro, mahabarin ang pila sa mga deboto na nais makahawak at makahalik sa replika ng itim na Nazareno. Isang misa rin ang isinagawa matapos ang traslasyon. Claudette Loreto para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.